Huwag mo lagyan yung
Alam nyo ba guys na may na-discover na naman ako, masarap na pancake. At isi-share ko sa inyo. By the way guys, nandito nga pala ako sa Anonas, Quezon City. At dito yan matatagpuan sa Pancake. Tara, pasukin na natin yan. Masyado ako na curious dito eh. Check natin yan. Pagpasok nyo nga sa kanilang store, ang bubungad sa inyo ang mala Japanese nilang style na kainan. Na mabango, malinis at maliwalas. Kay kilala nga sila ngayon dahil sa iba't ibang klase nilang pancake. Bukod sa mura at masarap, eh sa kanila nyo lang daw matatagpuan. Hi daw sa inyo, sabi ni Commander. At alam nyo ba, hindi lang sa masasarap na pancake nila kayo mabubusog, mabubusog din ang inyong mga mata sa mga nagagandahan nilang mga dekorasyon dito. At ito naman yung kanilang menu na sobrang dami mong pwedeng pagpilian. Kung rice meal naman ang hanap mo, abay meron din silang ino-offer. Tapos ang maganda pa dito, kung wala kang cash, eh may Gcash sila na pwede ka magbayad. At sa punto nga na to, eh naka-order na nga kami. At hinahanda na nga ni ma'am yung in-order namin. Panoodin natin kung gaano sila kalinis at maayos mag-prepare ng pagkain. Yan guys, mute muna natin. Baka makopyright tayo eh. May kanta kasi yung tugtog nila dito. Grabe guys, naalala ko nung kabataan ko, sobrang favorite ko to. Kayo din ba, favorite nyo to nung bata kayo? Yan, tamang picture at video muna kami ni Commander dito habang hinihintay namin yung order namin. All good, all good pa ako dito. Gutom na yan. <laughs> Ay, piniprepare na rin ni ma'am yung pangalawang order namin. Panoodin natin, tara.
So ayun guys, finally ito na yung order natin na excellent nila. 175 pesos at isa sa bestseller nila to. Check natin kung sulit ba talaga yung 175 natin. Ito naman yung isang order namin na Graham pancake na ube halaya na 148 pesos. At sobrang nagustuhan ko to kasi may ice cream sa ibabaw. Ito daw yung mga isa sa mga bestseller nila. Kaya itatry natin yan kung best ba talaga yung mga lasa nila. Okay, lagay na natin tong syrup kasi isa daw to sa magpapasarap sa pagkain na to. Grabe, nakakatakam naman to. Mukhang mapaparami kain ko dito ah. <laughs> Okay guys, food check na natin to. Wala nang patumpik-tumpik. Unahin na natin tong excellent nila. Isa sa bestseller daw nila dito. Okay, first bite para sa inyo po ang una kong subo. Curious ako dito kung bakit ba talaga siya bestseller. Yan, para po sa inyo ang una kong subo. Wow, perfect. Masarap siya. At in fairness guys ha, hindi masyadong matamis yung nilagay nating syrup. Sobrang good quality. Not bad sa 175. At next naman natin tikman ang ube halaya nila. Sobrang sakto daw ngayon dahil sa panahon ngayon kasi may ice cream. Real talk guys ha, ang dami ng serving nila dito. Eto guys, sobrang panalo na ito. Favorite ko na to. Sobrang solid ng combination nito, ice cream tapos yung pancake na plain lang. Sobrang malasa niya tapos hindi masyadong matamis. Good sa akin nito, sobrang quality. Sulit ang 148 pesos. Yan, check naman natin yung reaction ni Commander kung talagang masarap ba talaga at kung pasado sa kanya yung lasa.
Pakita mo ito, mami. Ice cream. Ng ice cream.
Yun, para sa amin nga ni Commander, eh sobrang nag-enjoy talaga kami sa pagkain namin dito. Eh bukod sa masarap at sulit, sobrang nakakatuwa din yung mga staff nila dito. Sobrang mga approachable at mababait. At syempre, yung pinaka best part at yung pinaka highlights na nagustuhan ko dito eh yung kasama kong kumakain. Ang asawa ko, dahil sa simpleng kainan lang namin, nagkaroon kami ng bonding.
Ang
So ayun guys, kung gusto nyo din pumood trip dito, everyday silang open. Nagbubukas sila ng alas 10 ng umaga at alas 10 ng gabi. Grabe, napaka-solid talaga ng spot dito, pang Instagram ang datingan. Feel na feel mo yung Japanese style ng kainan nila. Yan, sobrang dali lang nilang makita kasi along highway lang sila dito sa Anonas, Quezon City. At tabi lang po sila ng TIP College. So ayun, dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Aky Cabuhat. Peace out all good gang gang. See you sa next vlog. Blah.
Sipag magtututulog, kaya pita ka puyat. Imbis magbanat ng buto, nagunat ng butong may kasamang ikab. Ganong katamad, sa bayabas sa magaling magabang na malalaglag. At nagtataka ka pa kapag sa bulsa mawala ka na nakakapkap. Clap, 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 ang hilig mo sa teka muna. Kaya imbis sa lapian nakuha mo muta. Punto ko sana makuha, na baka sa kakahiga mo ay diyan ka makuba. Ano?